Alright mga boss, good afternoon, good afternoon. Time check, it at exactly 2 p.m. ng hapon. At kami po ngayon ay pupunta sa aming kamag-anak na matagal na po naming di po nakikita. Alright mga boss, stay put lang po kayo at ipakikilala po namin mamaya yung aming long lost relatives here in Saudi Arabia, mga boss. Okay? Nakikita nyo ba yan? Nasa likuran ko. Di ba? <laughs> At nandito na po kami. Alright, at medyo mainit po, di ba? Mainit, mainit, mainit mga boss. Okay. At yun na po yung Riyadh Zoo. Alright. <laughs> Okay mga boss. Riyadh Zoo dito po sa may Malas. Alright mga boss, at ito naman po yung tinatawag nilang vulture. Di ba? Ayun. Yung kumakain ng mga patay na hayop sa may ano, sa mga disyerto-disyerto mga boss, di ba? Ayun, yung isang sila yun, lumabas.
Yung sila yun, oh, naglilinis.
Pero ito, talaga naman, talagang ano nila,
Sila rin na dito.
magaling. Kaya tinawag na Spider Monkey, ala Spider-Man. Oh, yan. Kaya po sila binansagang Spider Monkey dahil ganyan po sila. Oh. Alright. How are you? Are you good?
Kita eh.
Ah, talagang makapal bro, no? Hingal na hingal. Yan po yung napapanood natin sa mga National Geographic, yung mga animals sa desert ng Africa. Yung mga kinakain nila, yung mga prey nila na mas maliliit sa kanila. At even yung mas malalaki, kahit yung malalaki. At yun po yung bear. Oso, talaga naman po, naiinitan sila kaya nagbababad po sila doon sa tubig.
That is the zebra. And other one is giraffe is there inside. They are hiding because it's too hot. Yeah, inside. They don't want to go outside because it's too hot. So, ayun yung zebra. Ay, yung zebra, yung giraffe nasa loob. At yun na nga, lumabas na ang zebra. At nagutom mga boss. Kumain ng dayami at tumae pa. Wala stick na zebra na yan. Kumakain habang tumatae. Balahurang zebra to ah. Ah, zebra. Ah, zebra ako ng zebra. Ah, giraffe. Sada, mapi malum. Ada giraffe, mapi zebra. Giraffe. Okay. Taal hina giraffe. Elephant. <laughs> Kaway-kaway naman dyan. Ayan, oh. Lapit mo dito. Pero kawawa yung balat niya, no? Dry na dry, no? Oh. Come, come, come. Taal, taal. Hina. <laughs> Yalla, taal. Come na. Taal, taal. <laughs> Aywa. Oh, badin ko. <laughs> Ala ko. Okay. Aywa. Okay. Natakot mga boss yung kambing. Ay, kambing, elepante. Okay, at lipat naman po tayo sa kabila. Saan naman tayo? Kasama ko yung aking kaibigang Pogi. Ngayon ko lang ulit nakasama after how many years? <laughs>
A few moments later.
Nakita na po namin yung aming hinahanap. Nandito lang pala kayo. Lintik kayo. How are you? <laughs> Katagal po natin hindi nagkita. Nandito lang pala po yung hinahanap po namin kaming kamag-anak.
Tambay oh.
O, di ba? Kaso nga lang, kawawa naman yung isa.
Tambay, tambay lang siya.
Ano ba yun?
May almoranas.
Kawawa naman siya. Oo.
May almoranas.
Almoranas niya yan, no?
<laughs> Bakit? Ang problema?
Kawawa naman.
<laughs> Tinanong eh.
Masakit yung bayag.
Sabi, ang kuya ko, nakalabas.
Ano, kamusta ka na?
Kuya, kailan mo
Ang tagal natin di nagkita. Ngayon lang tayo nagkita. Ay nako, nandito ka lang pala. Kung tinext mo ko noon, noon pa ako nagpunta rito, di ba? Pero huwag ka mag-alala. Dadalasan ko na yung pamamasyal ko rito at nagkita naman na tayo, okay? Huwag ka. <laughs>
Ayan, labas ang titi ng puta ka na.
Oh, grabe oh. Oh, titigasan oh.
<laughs> Joey, mukhang delikado ka rin. Tinitigasan sa iyo.
Hindi tayo talo.
<laughs> Hayop ka mo.
Nasaan yung isa?
Eh, sa taas.
Ano yung labas sa kanya? Kawawa naman.
Eh, nakakalaya din pala sila. Ayun oh.
Kawawa.
May tali ka?
Wala.
Okay.
May labasan din sila. Hindi lang.
It's too hot. Mga boss.
Diyan na naman lalabas yun.
Oh, dito sila nagpe-play. They are playing here. This is our playground. Ito po yung playground nila. Kaso nga gusto nila doon gawa nung mainit po kasi mga boss. Okay?